So, ayan guys, get ready with me habang <laughs> sinasagot yung tanong na to. Ate, ano masasabi mo sa issue ni Lance and Jen? Siyempre guys, ayan, maglalagay muna tayo ng ROSMAR Kagaya Ko Premium Tinted Sunscreen. Ayan. Ayan, parang di ko siya ka-shade, di ba? Pero pag blend mo yan, ganyan lang. Ito lang ginagamit kong primer, foundation, makeup, lahat na. And pwede to sa mga bagets, buntis at lactating kasi for all skin types to. And, ano siya, gentle lang sa skin, eh, no? Patuyuin mo lang siya. Akala mo sa una hindi mo siya ka-shade, no? And akala mo, wet look siya, na hindi pwede sa oily face. No, pwede pwede. Pag natuyo yan, matte effect glass skin. Sa una, glass skin, ayan, no? Pero pag nagtuyo na siya, matte effect siya, para ka naka-foundation. So, going back, ano daw yung masasabi ko sa issue nila? Siyempre, guys, ayoko makisawsaw kasi hindi man ako kasama dun sa issue nila eh. 'Di ba? And as you can see guys, mas pinili ko yung peace of mind kaysa sa kung ano-anong issue. Mas pinili kong magtinda-tinda na lang ng kung ano-ano dito sa TikTok, 'di ba? <laughs> Napansin nyo ba? Panay ako affiliate, ganyan. Kasi mas gusto ko yung kumikita ako. Hindi man ako kikita sa views eh. Kaya kung mapansin nyo, kahit wala masyadong views, tinda lang ako ng tinda. Mas okay kaysa mangialam sa buhay ng iba. Kasi may kanya-kanya kaming life. And ako, nasa point ako ng life ko na, 'di ba? Next month, malapit na akong manganak. Mas gusto ko na, mas, yung kumbaga prepared ako. Mas gusto ko yung ganun. Prepared sa life. Focus sa business. At hindi sa buhay ng ibang tao. Kasi problema nila yun. And dati silang magkaibigan. So, sila yung bahalang rumesolba. <laughs> Tama ba yung Tagalog? Kung minsan mali-mali talaga ako mag-Tagalog eh. So, sila yung bahala mag-solve ng problem nila. Siguro misunderstanding, ganun. Pero sabi ko nga, wala man akong kinakampihan or what. Kahit ang dami dumadaan sa FYP or sa newsfeed ko, hindi ako parang mangialam. Kasi una-una, hindi ko naman alam yung bottom line. Hindi ko alam kung sino yung totoo sa hindi. Sino yung masama sa hindi. Yung totoo. Only God knows. <laughs> Ayan. So, wala akong dapat, ano, kampihan sa kanila or what. Bahala sila. Problema nila yun. May kanya-kanya kaming problema. Ayan. And ang sarap kaya mag-focus sa sariling buhay. Like, focus ka sa family mo, gala araw-araw, kain masasarap, ganun. Ipon-ipon mga gagamitin ni Nathaniel paglabas. <laughs> Ayan, mas masaya kaysa mangialam ng buhay ng iba. So, ayan. Good luck na lang sa kanila. Tapos na ako sa era na ganyan. Yung parang away-away, parinig-parinig. Sabi ko nga, di, sa mga immature lang talaga yung ganun. Pero kapag nag-mature ka na talaga, wala kang pakialam kahit may nang paparinig sa'yo, may nang aasar sa'yo, di bahala ka. Bahala kayo. <laughs> Ganun na yung mindset ko ngayon. Bahala kayo. Kaya ayun, kahit ang dami naggaganon sa akin, nang babash, nagpaparinig, wala, dead mo bells lang. Kasi isipin mo na lang, kaya sila ganun kasi hindi sila masaya sa life. And ako, ito, ina-enjoy ang buhay. Kasi nga sabi, di ba, sabi pa, hindi kayamanan ang tunay na kayamanan sa mundo, kundi yung masaya at kompletong pamilya. So, yun, doon ako nagpo-focus ngayon. And syempre sa Rosmar's products, ayan. Ayun nga pala yung new packaging ng mga sabon natin. Ayun, Madre Cacao, Kagaya Ko Soap Premium Niacinamide and Tawas and Calamansi. So, ayun, check out nyo na.
So, doon tayo sa kikita tayo. Hindi doon sa ang dami kong views. Wala namang benta, di ba? Kaka-issue-issue. Mga tao naman yan, ano eh. Ang inaabangan lang yung mga issue-issue. Hindi naman bibili yan kapag may issue. So, ayun. Yun nga, sa katapos na ako sa era na yun. Benta-benta balls na tayo. So, bumili na kayo sa TikTok shop. <laughs> Ayan. So, check out nyo na tong ROSMAR Premium Tinted Sunscreen SPF 70 PA+++ na yan. Ganda. Bago pa ma-sold out. Baka saka kayo mag-check out pag sold out na. <laughs> Search nyo lang ROSMAR Kagaya ko Premium Tinted Sunscreen. Yun lang.